Meron pa!
Hagis mo na lang.
Dali!
Wala. Okay. Oh.
Oy, saan ka? Saan pumunta? Nag-overshoot.
Dinang.
<laughs> Overshoot. Tingnan natin.
Marami-rami yan, ha.
Marami-rami, ha?
Ito ata yung pinaka, pinaka-highest to.
Pinaka-highest. Pinaka-highest.
Seseta lang natin. fifty-one thousand ninety.
Ang galing.
Tama ba yun? fifty-one thousand ninety.
Pare, oh, ngayon ha, na-prove na natin. Wala sa laki.
Wala sa laki eh.
Wala sa lapad.
Nasa estilo eh. Nasa...
Kilo.
Hmm.
Mm. fifty-one thousand ninety pesos. Yan din ang napanalunan ng ating K K B home partner na si Jesila Lambrinto ng Mandaluyong City.
Gila.
fifty-one thousand ninety para sa iyo, Jesila.
Okay.
Congratulations.
Yun, meron ka pang bonus yan. Galing sa E B Babes. Alam mo na ang gagawin mo? Ano gagawin?
Opo. Mamimili lang po.
Okay. Mamili ka na ng E B Babes.
Ano, pag pumili ka ba, numero o yung itsura?
Numero po.
Okay. Wa- Huwag mo pipiliin yung nasa gitna kasi malaki na,
Ano?
Number five po!
malaki na puhunan dyan. <laughs>
Number five!
Number five.
Ano, ano?
Number five po.
Cinco. O, lima.
Cinco, ito, si ano to, Medel.
Med- oh, baka magkaintindihan kayo niyan. Ano ba salita mo sa lugar niyo?
Bis Bisaya to, Bisaya.
Cebuano?
Ano po?
O, ba, sige nga, sa, o, usap kayo ha.
Oy, kausapin mo! Sige, usap ka. Sige, usap.
Sa Bisaya, sa Bisaya.
Maayong buntag, day.
Maayong buntag sad.
Oy.
Ikaw, bumati ka lang eh. Magtanong ka.
Oo, sa, sabi mo, pwede bang kumis?
Bisaya.
Oh, sa Bisaya.
Ay, hindi na po pwede.
<laughs> Ito naman.
Bakla ka ba?
<laughs>
Opo!
Oo. Oh, inamin eh.
Ayan na.
Bakla eh. Okay. O sige, kaya ayaw niya ng babae.
Okay, yung fifty-one thousand ninety mo, pwede yan madagdagan, pwedeng times.
Okay yan. Umamin eh.
Tingnan natin.
Okay.
Times ba o plus? Times!
O, laki niyan.
Times two ba? Times three? Times... Times... Times three! Ang laki! Ang laki! Ang laki nito, mahirap bilangin to, pare. <laughs> Mahirap bilangin.
Times three, then lumabas ay one hundred fifty-three thousand two hundred seventy.
Hay! Ang laki! Pa? Jackpot na jackpot!
Okay. Ikaw ba, <laughs> kunyari, sasama na sa'yo si, si Madet.
Madel.
Kung kukunin namin yung one fifty-three, ano pipiliin mo? Si Madel o si one fifty-three?
Yung, pe yung pera po!
Yung pera. O, pera siya. Pera o babae?
May nakahintay na.
Pera o babae?
Pera!
Pera.
Ah.
Okay.
Okay.
Ah, sorry.
Wala ka na.
Sorry, Madel.
Wala ka talaga. Okay. <laughs> Okay, congratulations.
Yan ang kakaibang bida hatid ng uh, Giginisa, Regent Foods Tempura, MoneyGram, Money Transfer Service, available at all B D O locations nationwide.
Okay.
E Q Plus at Champion.
Mali pala yung tanong ko. Para katunog nung isang game.
Ano pala?
Pera o babong?
<laughs> Oo, babong.
<laughs> Babong. Okay.
Babong yung uh, bebo.
Oh, pera o babong?
Pera.
Pera talaga.
Pera talaga, ayaw.
Wala ka na talaga, darling.
Ah. Eh, eh kung ikaw yon.
Eh, luma na, luma. Ah, pera.
<laughs> Pera.
Pero yung kalahati, bibigay ko rin sa babong.
Bakit? <laughs>
May pera na ako, may babong pa ako.
May pera na, may babong pa.
Okay.
Oo.